Hi guys, for today's vlog, maglilinis tayo ng sasakyan. Kukunin natin dito sa garahe itong sasakyan para linisan. Medyo mahirap talagang mag-video habang nagda-drive, lalo na wala akong kasama.
Natin yung kotse, lilinisan natin guys. Linisan natin siya guys, ka-car wash natin. Kaya kinuha ko siya sa garahe. Guys, tayo, hindi tayo makakambyo. <laughs> Ayan. <laughs> Kakarwash natin to guys. Tapos susunod yung iba naman. Ayan guys. Walang malapit yung garahe natin. Ayan.
Yan guys, yung bahay pala namin guys, malapit kami sa palengke. Kaya hindi talaga uubra ang parking. Ito guys, lilinisan na natin siya guys. Pupunasan natin siya ng may shampoo para mabango naman yung labas niya. Baka sakaling kumintab na rin. Kasi wala tayong pambapping guys. Inabot na rin tayo ng gabi guys sa paglilinis kasi hapon na rin natin siya kinuha guys. Ayun yung loob niya guys. Yung dashboard lang doon ako nahirapan maglinis. Ang sarap talaga mag kakalikot ng sasakyan, lalo na pag may sarili talagang garahe. Ang layo kasi ng garahe natin guys. Tulad nito guys, to, papark ko na siya ulit. Natapos ko na siyang linisan. Ayan, kasama ko pala si Ambo dito guys.
Yan o, oh, yan o, ganyan. Hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan mo. Pati ikaw sama mo yung sarili mo, syempre.
Hello.
Hello guys, kamo.
Hello guys.
Ayan. Well, eh, ikaw na mag-vlog, sige na. Kunwari ikaw yung vlogger. Sige na. Na, kunwari ba-vlog mo yung sarili mo. Hello guys, welcome to Bungal Channel. Kasama ko si Bungal. Yan, gagarahe lang namin. Tapos na tayo maglinis guys. Tamang linis lang tayo. Gagarahe na natin siya. Yan. Medyo malayo yung parking natin. Yan, medyo malayo yung parking natin.
Yan. Kasama ko si Bungal. Welcome to Bungal Channel. Hawakan mo po. Ah. Ang ganyan lang. Oh. Tapos selfie mo sa mukha mo. Hello, kamo. Hello, kamusta kayo, kamo? Ako si Bungal, kamo. Yan. Gagarahin na namin, kamo po. Naglinis lang kami dahil wala kaming magawa. Para ma-exercise kami ni Bungal, di ba bo?
Lahat tayo.
Tapos maglalakad kami ni Bungal. Yan. Ang likot ng camera, dapat di malikot yung camera mo, bo. Yan. Yan. L. Yan. Garahe na namin, guys. Baka mo, bo. Baka hindi tayo magkasya dito.
Yun na guys, lapit na.
Mga guys, malapit na kami, guys.
Ayun,
Guys, malapit na kami sa garahe namin.
ayun. Magpa-park.
Linisan lang namin para malinis. Para mabango ang loob. Di ba, bo?
Oo nga.
Para mabango. Kasing bango ni Ambo. Ano kasi mo? Bango mo kasi bango?
Kasing bango.
Ha?
Ay, kasing bango.
Kasing bango?
Hmm.
Yun, tamang lakad kami, Bungal. Para exercise na rin ni Bungal, di ba, bo? Abo. Ikaw mag-vlog, bo. Di ba ikaw mag gusto mo mag-vlog? Abo. Kaya mo?
Laro lang.
Ha? Ayaw mo mag-vlog, bo?
Mm-hmm.
Ha?
Yung?
Ay, ayaw mo mag-vlog?
Hindi naman.
Anong ginagawa mo doon kanina sa bahay?
Hmm.
Hmm?
Doon ako sa taas.
Hmm.
Tapos naghugas ng pigas ng siya.
Nag nanonood ka sa taas, laptop?
Sa lupa. Hmm.
Hmm, tamang lakad lang kami ni Bungal dito. Medyo malayo-layo rin lalakarin natin, bo. At least nalak, nakapag-exercise tayo, bo. Na, bo? Na?
Hmm.
Oo niya.
Ito pala yung school ni Jansel ng grade ten siya.
Si Ambo, oh. Di ba, bo? Exercise ka ba, bo? Para makalakad-lakad tayo na medyo malayo-layo, di ba, bo?
Oo nga.
Di puro lagi yung computer, no? Laging cellphone, di ba, bo? Yeah.
So ayun guys, maraming salamat sa panonood sa akin. Sana i-share nyo rin guys para dumami yung viewers natin. Maraming salamat sa inyo guys. Mabuhay po kayo. Bye-bye.
Oh, Paskong Pasko na dito, bo, oh. Oo, hahanip yung Christmas light, oh. Kaya, bo? <laughs> Hahanip yung Christmas light, oh.